Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Magandang araw po mga kabayan. Kamusta po kayo? So kanina umaga, hinatid po natin siya doon at sabi ko nga ay hindi ko na siya susunduin kapag vacant niya. Dahil ang vacant niya po ay sobrang igsi lamang. So kung susunduin ko pa siya, hindi na po siya makakakain. Sabi ko, since may baon naman siyang pagkain, pinabaonan po ni Mami PB, sabi ko doon na lang din siya kumain. Kasi yung po mga susunod din niyang vacant, 10 minutes lang. May mga ganun po kasi siyang ano eh, vacant eh. Sabi ko, di sunduin na lang kita mamayang hapon. At kabilin-bilinan ko naman sa kanya ay huwag lalabas ng school kapag tapos ng klase niya. Kasi di pa po siya sanay eh. Sabi ko, hintayin mo ako na makarating dyan. Kaya, titingnan din po natin kung ano ulit yung magiging <laughs> reaction ni Jeffrey. Alam niyo, ako natutuwa sa reaction ng bata na yan eh. <laughs> Kada may ano, may mga mangyayari sa kanya maganda sa school, so ino-open naman niya. And yan naman ay sinabi naman talaga namin sa kanya na Jeff, kailangan sa school magiging open ka sa amin, lalo na sa academics mo. Kasi sabi ko mamaya, ma-pressure ka o meron kang problema sa school, kailangan kami ang unang makakaalam. Kasi kami ang pamilya mo dito, kami ang makakatulong sa iyo. Sabi ko, wag na wag kang mahihiya. Kasi nagsasabi talaga siya na may ugali siya na mas gusto na lamang niyang tinatago ano kaysa i-share niya. Sabi ko, wag. Ngayon, simula ngayon, babaguhin natin. Yung mga problema mo, ay sasabihin mo sa amin. Kasi sabi ko sa kanya, mas madali ka namin matutulungan kung alam namin kung ano yung magiging problema mo. So far naman po, si Jeffrey ay open sa amin at masaya naman siya dito sa amin. Ganun din kami. Masaya kami nakasama siya. Sa totoo lamang po. Nakikita nyo naman yan sa mga vlog namin. Talagang ito kasi si Jeffrey ay sobrang masayahin. Ano? Yun nga lang, syempre lahat naman ng mga tao, lahat naman tayo ay may mga emosyon na minsan eh, ano yun, sobrang lungkot. At aware naman po kayo sa nangyari doon sa mama niya, di ba? So wala na yung mama niya. At pagka naaalala niya ay talagang umiiyak siya. Kaya nga po, sa amin, sa bahay, mas pinipili namin na palaging masaya. No, kasi kami, sa totoo lamang po, madami rin kaming problema ang pinagdaanan sa buhay. Pero, Mas pinipili pa rin namin maging positive sa lahat ng bagay. Mas pinipili namin mas maging masaya. Kasi po, sa totoo lang, ang problema ay nandiyan. Ano? Meron po kasi kaming pananaw na ang problema ay hindi na dapat problemahin. Ang problema ay dapat solusyonan. At ang problema ay kailangan na solusyonan mo na ikaw ay masaya, 'di ba? Para kahit pa paano gumaan. At yun po yung tinuturo namin talaga kay Jeffrey. Ano? Yun ang tinuturo namin sa kanya. Siyempre, mahirap po para sa kalagayan ni Jeffrey ngayon, sa totoo lang, na mag-adjust dahil hindi naman siya sanay dito sa lugar namin. Mahirap din na sa part din niya na makisama. Dahil siyempre, kinakapa niya pa kami lalo nung una. Diba siyempre, sa lahat naman po ng bagay na pag ikaw ay bago pa lamang, ay talagang mangangapa ka. Kaya naman kami, sa bahay, si Mami PB, eh pinaparamdam naman namin sa kanya na hindi siya iba sa amin. Ano? Talagang pamilya yung turing namin sa kanya. At alam ko naman, siguro, ay nararamdaman naman ni Jeffrey yon. Diba? Si Jeffrey ay tinuturing kong tunay na pamangkin. Kaya nga po pag may nagtanong talaga sa akin, ay pamangkin ko yan. Oh. Yan ay pamangkin ko. At anak yan ng kapatid ko. O ng kuya ko na si Pugong Byahero. Di ba nga ang tawag niya kay Pugong Byahero ay Daddy Paul. Tinuturing din siyang tunay na anak ni Pugong Byahero. Lahat ng mga scholars, di ba? Yun ay maganda po para ma-feel nila na sila ay parte mismo talaga ng pamilya. Ayan, so andito na po ako sa school ni Jeffrey. Ayan, so hindi ko lang alam kung mas maaga siyang lalabas ngayon. Dahil minsan po pagka ganitong mga ano, pinapalabas sila ng maaga. Ang problema ko lang ho kasi dito sa school nila Jeffrey talaga is parking. So mangangapa na naman tayo ng magiging parking ni Jeffoy. <laughs> Magiging parking namin, ano. Para ano, so ang hirap po dito, tapos palusong pa, ang dami pang tumatawid. Kaya sabi ko talaga kay Jeffrey, wag na wag kang tatawid, hihintayin mo ako. Kahit na anong mangyari, hihintayin mo ako. Kasi delikado. Kasi yung school po nila, talagang paglabas mo ng gate ng school nila, highway na. So ayoko naman na tatawid siya basta-basta at mamaya eh, hindi natin alam. Di po ba? Ang aksidente po ay palaging hindi dito sa kalsada. So, kaya sabi ko sa kanya, maghintay sa akin. So, tayo ay nandito.
May message ko lamang po si Jeffrey. Hello po mga kababayan. So nakahanap na po tayo ng parking. At hinihintay na lamang natin na lumabas si Jeffrey sa school nila. Kasi 5:50 pa. So 5:35 pa lang po ngayon. So sabi ko nga po, mas gusto kong nauuna ako para hindi siya naghintay ng matagal. Ano? Okay lang na ako yung maghintay dito sa kanya. Kasi mahirap, may mainip siya dyan. Tapos kung saan pumunta at hanapin ako. Pero binigyan ko naman po siya ng instruction na kapag hindi niya ako ma-message, pumunta lamang siya dito sa gilid. Kasi dito po kami lagi nagpa-park ni Jeffrey, no, sa gilid ng school nila. So sabi ko, dito niya lang ako pupuntahan. Pero nag-message na po ako kay Jeffrey. Sabi ko, nandito na ako. So may load naman po siya. Kung mababasa niya yung message ko, ay magre-reply yun. Sasabihin noon na nandoon na siya sa labas. Kuhanin ko na siya doon. So aabante lamang ako at pipick upin ko siya doon. Ayan po yung school ni Jeffrey. Ano yan? Yan ang school ni Jeffrey. So kaya nahihirapan ako minsan mag-parking kasi ito po ay daan. Ano yan? May parkingan sila dyan sa gilid. Hanggang dun yan. So kaya lang puno po ng motor. Ayan. So ito po yung school niya. So mamaya pupunta ako dun. Ayan po kasi oh, highway na po yan. Ayan oh. Highway na po yan. So paglabas ni Jeffrey dyan, kaya sabi ko wag na wag tatawid kasi ano, daanan na ng mga sasakyan niya, mabibilis. So mamaya, pupunta ako dyan pag nag-message na si Jeffrey na labas na or tapos na yung kanyang subject. <laughs> Si Jeffrey po mga kababayan. <laughs> Siguro hindi niya nakita yung ano, hindi niya nakita yung message ko. Ayan, ayan. Isasarado na niya yung bintana. <laughs> Oh, si Jeffrey oh. Nakalabas na siguro to kanina. Sabagay, 5:52 na po. So, siguro maaga siyang ano. Ano?
No!
Nag-message ako sa'yo ah.
Lobat ako!
Ah, lobat ka.
Lobat ako.
Oh, di ba?
Opo.
God bless you. Oh, di ba?
Ay, nako.
Ano, kamusta ang first day?
Second day na ngayon.
Ay, second, hindi, first day pa lang.
First day.
Oo.
Pagod na pagod.
Pagod? Okay.
Sabi ng ano yung teacher, parang pagod ka na yata.
<laughs> Parang pagod ka na daw.
Sabi ng ano. Opo.
Oh, sige, sarado mo yung pinto.
Kasama ko na po si Jeffrey. Kanina pa ako dito, sabi ko naghihintay ako dito. Kaya pala hindi siya nagre-reply. Low bat. Oh, pero at least, 'di ba?
Lubat ako.
Oh, kalalabas niya lang at naalala niya yung sinabi ko na kapag pagka hindi mo ako na message, dito ka pupunta.
Dito.
Oh, nandito na po siya.
Hi.
Kamusta ang first day?
Okay lang naman po.
Okay lang naman.
Medyo pagod lang. Kahit nakaupo ko lang, magka nakaupo ka lang, pero masakit na sa puwet.
Sabi ko sa'yo eh. Nag-lunch ka kanina?
Opo. Hindi ko nabas yung kanin ko.
Ah, hindi mo naubos?
Nahiya ako.
Na?
Nahiya ako.
Hindi ka nahihiya.
Kumain lang ako ng konti, pinatay ko na yun. Hindi na ako.
Kaya naman nahihiya.
Basta.
Hindi ka naman nahihiya. Na kumain. Nahiya kang kumain?
Kaya kumain. Buti may kasama ko kanina. Apat na kami.
Kamusta naman yung subject mo?
Okay lang naman, nagpakilala lang kami.
Nagpakilala kayo, okay naman? O, nagpakilala ka. O, paano ka nagpakilala?
Magandang umaga po, mga kapwa ko mag-aral. Ako po si Jeffrey Pangyas, 19 na taong gulang. Pinanganak ako noong ika-18 ng Mayo, taong 2006.
Mm. O, ano sabi ng teacher mo? Okay naman?
Ang hobbies ko po ay like guitar, drums, and then marunong din ako magpiano pero konti lang.
Ah.
At saka yung basketball, badminton, and yung parang yung chess.
Ah.
At saka dance, dance and sing.
Daming talent, daming hobbies. Oh. Ano sabi ng professor mo?
Marunong. Maganda kasi marami daw akong mga talent daw.
<laughs> Okay naman yung mga professor mo.
Marami.
<laughs> Alam mo, dati po, pag, di ba nung unang last week, ang daldal-daldal ni Jeffrey.
Okay lang naman.
Ngayon, halata mong pagod siya. <laughs> Sabi na, sinasabi ko sa'yo, huwag kang masyadong nagpupuyat, ha? At, oh, mamaya matulog.
Hindi. Matulog ako.
Ha? Matulog muna.
Lubat na rin ako.
Kasi bukas, ang pasok mo pa naman ay 1 pa naman.
1. Opo.
So, makakatulog ka pa ng maayos.
Ilang oras.
Wala siyang energy. <laughs> Kanina may energy ka.
Kanina may energy ako kanina. Inaantok ako kanina pag ano na pag sulat na sa notebook ay hindi na ako nagising, hindi na ako natulog.
Hindi ka natulog.
Nagising na talaga ako.
Mm.
Bumalik na yung mind ko.
Bumalik na.
Opo. Naboring ako yung nakaupo lang walang ginagawa, makinig ka lang. Tapos wala kang sinusulat.
Naboboring ka, inaantok ka.
Opo.
Pero kumusta naman yung subject mo? Okay naman?
Okay naman po yung nagpakilala lang kami.
Nagpakilala lang kayo.
Opo.
What is, di ba, very good?
Ay,
<laughs> Napagod.
doon ako nalito kanina, alam ko na yung ano sa math.
Mm.
Mahirap pala yung sa math doon.
Mahirap yung sa math. Kaya mo yun.
Kaya hindi ko pa na-research.
Hello, good morning. Ayan, so magpa-plancha po ulit tayo <laughs> ng uniform ni Jeffrey. Ayan, so syempre nagamit na niya yung uniform niya at kahapon. So magpa-plancha ulit tayo ng bago. And yung isang uniform na ginamit niya ay nalabhan na. So tatlo po yung uniform ni Jeffrey. So ngayon, ito yung isa sa mga gagamitin niya. Ayan. Ang bango kasi naka-Fabcon. So kahapon, hindi ko na na-video yung nakauwi na kami kasi medyo umulan ng malakas at na-busy, meron akong ginawa. No? Kaya hindi na po natin na-video. So nakapagpahinga ng maayos si Jeffrey because maaga naman po kami rin nakauwi kahapon, mga 6 nakauwi na kami. Tapos ang pasok niya ngayon ay alauna pa. So ngayon ay alas 9 pa lang ng umaga. So sabi ko, akin na yung uniform niya at paplantsahin ko ulit para mamaya susuot na lamang niya. So si Jeffrey siguro ngayon natutulog ulit kasi sabi ko kung hindi naman kailangan na at wala namang assignment, wala namang kailangan reviewin pa, matulog muna ulit. So yung pasok niya kasi ngayon ay iba sa pasok niya kahapon. Kahapon kasi maghapon yung klase niya eh. So ngayon ay alauna hanggang alas 6, pero meron siyang vacant na 2 hours. So iniisip ko na igala siya mamaya. <laughs> Iniisip ko na kumain muna kami, mag-McDo muna kami. No, mag-McDo na lang kami mamaya para maano naman siya, magka-energy kasi yun ang nagpapalakas sa kanya eh, manok. No? <laughs> Yun po yung nagpapalakas sa kanya, yung manok. So iniisip ko na mamaya pagkasundo ko, kasi may break time po siya eh. So from 1 hanggang alas 3 yung klase niya. Tapos babalik ulit kami ng alas 4. Eh sabi ko isang oras lang din naman. O eh, may malapit na McDo doon. At doon na lang. Kahit mag-chicken kami or kailangan parang ayaw daw niya ng manok. Parang nagbabagong buhay na si Jeffrey. <laughs> Binayo na niyang manok. O kahit mag-ano lang kami, kung gusto niya ng burger or fries. Kasi kahapon, napagod.
Napagod si Jeffrey. Oo, nabigla siguro. Ang dami niyang subject. Di ba nung last week, sobrang grabe yung energy niya. So ngayon kahapon po talagang pagod na pagod. Okay naman daw yung klase niya. Kaya lang, sabi ko, naubos mo ba yung baon mo? Sabi niya, hindi ko naubos dito kasi nahihiya daw siya. Sabi ko, ba't nahihiya ka? <laughs> Ba't nahihiya kang kumain? Tapos uhaw na uhaw daw siya. Sabi ko, di ba may tubig ka? Naubos na daw. Sabi ko, ba't di ka bumili? May pera naman. Nahihiya na naman daw. Sabi ko, ano ba yan? Sabi ko, ba't nahihiya ka? Bibili ka lang, nahihiya ka. Siguro nahihiya siya doon lumabas sa classroom. Kaya ano, di siya bumili. Sabi ko, pagka ganyan, dapat pala, bibilhan na kita ng tubig na extra. Para po ako may preschool. <laughs> Para ako may elementary. Pero okay lang. Kasi naiintindihan naman natin dahil si Jeffrey nga po ay hindi sanay. No? Hindi pa sanay. Paunti-unti ho, edi yan naman ay masasanay din. Magagamay niya din yung mga bagay na yan. Matututunan niya din, kumbaga. Siyempre, sabi niya nga eh, hindi naman siya nagpa-plantsa. Napasok siya dati, hindi naman nagpa-plantsa ng uniform. Oh. So ngayon, tayo muna. No? Normal yan, tayo muna. Hindi naman yung big deal, no? Walang problema. Tayo muna ang mag-aasikaso. Sabi ko sa Sabado, tuturuan ko siya magplantsa. Tuturuan siya ni Mami PB kung paano yung tamang pagplantsa. Ano? Para, syempre, kailangan niya rin pong matutunan yung mga gantong bagay. Ano? Mga simpleng bagay. So, marunong na siyang maglaba ang damit niya. Tuturuan naman natin siya magplantsa. Pero habang hindi pa siya marunong, tayo muna ang gagawa. Diba? Ganun naman eh. Pagka hindi mo alam, pag hindi alam ang isang bagay, dapat tinuturuan natin, no? Ayan. So, okay na. Pwede na. Pwede na. Maganda na. Planchado na. O, diba? So, pwede niya na suotin ito. Tapos yung pantalon niya ulit. Ayan. Yung pantalon. Para poging-pogi. Si Jeffrey. Sabi niya, "Tito, nahirapan lang ako ng konti sa math." Sabi ko, "Kaya mo yun."
Diba? <laughs> Kasi mahilig siya mag-advance reading. Ang hindi daw niya napaghandaan yung math po. O, eh, sabi ko, okay lang yan. Parang nanghihinayang siya kasi hindi daw siya parang ano doon sa subject. Sabi ko, okay lang yan. Normal naman yan, saka di naman ibig sabihin na ano eh, kailangan alam mo na lahat, no? One at a time, sabi ko sa kanya, matututunan mo din yan, one at a time. Di, wala naman nagpe-pressure sa'yo. Kailangan mo dito makapagtapos ng pag-aaral. Sabi ko sa kanya, kaya pagbutihan niya. Pagbutihan niya ang pag-aaral. Dahil minsan lamang may dumating na oportunidad, no? Marami ang gustong mag-aral, no? Kaya po ay sabi ko sa kanya, huwag sasayangin. Kasi sigurado, <coughs> alam niyo po, sa ating bansa, marami ang mga kabataan hindi pa rin nakakapag-aral dahil walang budget. No? Kaya sabi ko sa kanya, maswerte ka at may ganitong opportunity. Kaya kailangan pagsumikap. Hindi kailangan maging magaling. No? Hindi mo kailangan maging magaling sa lahat ng bagay. Kailangan mo lamang maging mabuti. No? Matapos mo yun, adi ayos, di ba? So, pwede na ako mag-asawa. <laughs> Pwede na ako mag-asawa. Marunong na ako magplantsa. Ayan. Pwede na. O, diba? O. Nakaka-proud. Nakaka-proud. <laughs> Ayan. Sigurado tulog siya ngayon, mga kababayan. And o nga po pala, ako ay nagpapasalamat po sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin. Una-una, sa PB Team, syempre sa pangunguna ng aming Pangulo, <laughs> si Kuya, si PugongByahero. Ayan. At sila, syempre, ang buong PB Team, ang PB Team Davao, lahat sila dyan, sila Madam Yula, sila Quiz Peter Paul, si Ralph, si Edito, di ba? Si Peking Bombay, so lahat sila dyan. Yan ay mga Mababait na kasama rin, ano, si Kuya doon sa Davao. Ayan. So parang ang pangit nitong isang pagkakahati ko dito. <laughs> Ulitin natin tong isa. Ay, hindi. Tama lang pala. Sumakto naman. Ayan. Di ba? So mamaya, susuotin na lamang ni Jeffrey. And syempre, ang PB team sa Mindoro, si Ren Vlogs. Ayan, shoutout sa'yo, Ren Vlogs. Ayan, yung mga magkakasama na po kami, Batangas pa lang, ano, PB team Batangas pa lang kami noon. And sino pa bang hindi ko nabanggit? Siyempre lahat po, lahat ng mga PB team, ano, at lahat ng charity vloggers, sila Tito Herns, kami naman dito sa Laguna, si Tito Herns, si Nanay Needs, yan, si Nanay Needs po ay kapatid namin, ano, and si Mami PB, si DJ Ventures, and si Fred TV. So yan, kami po ay katuwang ni Pugong Byahero sa mga scholars niya, 'di ba? So, syempre, may mga scholars din and charity vloggers, sila Tita PV Love, sa Team Abra, and sila Ate Ruthville, ano, ng Silang. So, yung nag-aalaga naman kay Neri. So, sana po isuportahan natin ang lahat ng mga charity vloggers dahil maganda naman po talaga yung advokasya, ano, at yung ginagawa nila. Ayan. At syempre, nagpapasalamat tayo sa inyo po na walang sawang sumusuporta sa amin, sa mga subscribers, iba't ibang panig ng mundo. Kung wala po kayo, eh wala din naman kami. At hindi namin ito makakaya kung wala kayo. Kaya maraming maraming salamat po. <clears throat> At syempre, sa mga sponsors ni Jeffrey, maraming maraming salamat. Kina Tita Jasmine and kay Tita Debbie. And sinisigurado naman po namin na si Jeffrey ay ginagabayan namin at kasama niya kami sa journey na ito. At hindi po masasayang yung inyong tulong sa kanya. Sisiguraduhin namin sa gagabayan namin siya ng tama sa tulong ni Pugong Byahero para makamit niya ang kanyang mga mithiin sa buhay. At sa pamilya po ni Jeffrey, sa tatay niya, kanila lolo at lola, sa mga kapatid, sa mga pinsan niya, huwag po kayong mag-alala. Si Jeffrey po ay nasa mabuting kamay. Siya po ay hindi namin pinapabayaan dito. Huwag po kayong mag-alala. Normal na si Jeffrey minsan ay makaramdam ng lungkot dahil namimiss niya po kayo. At alam kong ganun din po kayo, namimiss niyo siya. Pero wag na wag po kayong mag-aalala dahil si Jeffrey po ay maayos na maayos ang kalagayan dito sa amin. Hindi po namin yan pinababayaan. Si Jeffrey po ay Itinuring na namin na parang tunay na pamangkin, tunay na anak, at tunay na apo ni Mami PB. Ayan. Kaya makakasigurado po kayo na si Jeffrey ay maayos dito, masaya, at si Jeffrey po ay nagbibigay din sa amin ng saya. Ano? Siya po ay masayahing tao at very positive. Kaya alam naman namin na si Jeffrey sa journey niya na to na pagpasok sa kolehiyo ay talaga naman magtatagumpay. Ayan. At hanggang dito na naman po muna at ako rin ay magpe-prepare, maliligo ako. So, dahil maya-maya, mga 12 siguro, ba, maaga pa naman, 9:30 pa lang naman. Ihahatid ko na po si Jeffrey kasi hahanapin ulit namin yung classroom niya. Ayan. Muli, maraming maraming salamat po sa inyo.
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.